Hello guys, magandang buhay sa inyong lahat, no? At nagbabalik na naman si Master Benz upang ibahagi sa inyo ang kanyang kaalaman, no? At meron tayo ngayong ise-set up na isang makina ng stroker, no, na pinapagawa din to. At sa mga unang nagpagawa, boss, yung mga inyong motor, no, nasa road test na lang sila, no? Sinutune na lang. At malapit nyo nang matanggap kasi isi-ship na natin. At ito, meron na naman tayong bagong tanggap na isang stroker, no? Yan guys, kung makikita nyo yung ating ginagawa at tinamaan na yung mga tornilyo, no? Kasi napakalaki nito. Kung TWH to, halos hindi abutin itong dalawa dito, no? Yan, no? Makikita nyo may tastas na yung tornilyo. Kasi nakayod yan kung hindi mo naman yan na anuhin, no, sasagarin. Kaya ito, eksakto yan. Ngayon, ipapasok natin na hindi tayo magpupukpok at hindi mabibingkong yung ano. At meron tayong bearing yan. Ito yung sukat niya, no, na bearing. Tignan nyo na lang para kung bumibili kayo ng bearing, eh, di kayo maligaw yan. Ngayon, ipapasok natin tong bearing, no, dito. Yung may pangalan, hanggat maaari, dun sa loob para pagka nailagay dito, no, at binunot natin yung crankshaft, may pag-asa tayong makita natin yung pangalan, no, kung sasama siya dito. O, makita natin yung ano, yung label. So, ang una natin gagawin, dahil press fitted ito, no, ay hindi natin siya hindi muna natin siya gagamitan ng force na ipupukpukin, no. Gagamit tayong heat gun. Ito, yan. Initin lang natin, guys. Kung may torch kayo, pwede rin, pero mas maganda to kasi hindi apoy ang linalabas niya, no. Mainit lang. So, yan, iinitan natin, mag-heat up tayo. Basta uminit ng mga 150 Celsius yan, no? Papasok na yung bearing dyan mag-isa. <coughs> Excuse me. Initan lang natin guys para madali lang naman to, saglit lang to. Kung saan papasok ang bearing yan.
So, merong way na iba, naglalagay sila. Bali, itong bearing na to, linalagay muna sa crankshaft, no? So, pag linagay mo dyan yan, obligado mong pupukpukin yan papasok. Tapos, kakalang nila siguro dito sa may gatla, no? Sa mga bakal. So, hindi natin gagawin yon para talagang ma-sure natin na walang, ano, no? Walang bingkong itong ating gagawin at hindi tayo pupukpok para hindi madamage din yung ating crankshaft. Delikado kasi yon. So, heat up lang tayo. Magpainit lang. Ano ito guys, no? Mas malakas ito kaysa sa full metal, no? Kasi yung full metal na tinatawag, bakal yon, no? Instead na yan plastic. Mas malakas tong plastic kasi hanggang loob may palaman yan, no? So, mako-compact yung pressure. Samantalang yung full metal, sa outer lang full yun, pero pagdating sa loob, ampaw siya. So, i-recommend ko kung naghahanap kayong mas malakas na crankshaft, full metal ba o full with plastic, no? Yung may plastic guys na crankshaft, mas malakas. Kasi yung ating full metal na nabibili gaya ng mga TWH o ibang brand, nakikita mong full metal sa labas, pero pagdating sa loob, may curving yon, no? May butas sila sa loob. So, hindi sila ganun kalakas ikukumpara sa mga napul ng ano, no, nasiksikan ng plastic. Mas malalakas itong may mga plastic. Ibang-iba power nila. Malayo. Subok na natin yan guys, no? Existing na sa mga takbo yan. Tinignan na natin. Iba yung plastic talaga. Magkaiba performance. Kasi na-compact natin yung pressure dun sa loob, nasiksikan natin ng todo, no? Kaya pagka nag-charge sa ating transfer port, boost port, auxiliary, malakas ang charging natin na fumes ng gasolina, no? Kaya ganun kalakas ang motor. Yun yun. Yan guys, no? Subukan natin ipasok ngayon. At mainit na. Subukan natin, papasok. Sana papasok para hindi tayo magpukpok, no? Yung may pangalan nasa loob, yung walang pangalan sa labas, sa bearing, no? Yun guys, no, pumasok. Tapos, yung bearing, no, habang mainit yung housing, samantalahin ko ng init ko na itong gitna, no? Hindi naman masisira yan. Init ko na itong gitna para mabilis lang.
Mainit na rin man lang yung crankcase, no? Initin ko na. Initin lang yung bearing guys, ganito lang. Yung gitna lang, gitna. Tinututukan kong init. Yan, at mabilis mag-init yan kasi naka-ano na kanina. Naka-hit na yung ating cylinder case, no? Kaya saglit na lang yung bakal na yan. Para sigurado hindi tayo pupukpok. Pero kung nakapasok na dyan yan guys, no, na malamig, wala namang problema, hit mo yung gitna. Kasi mga bearing lang naman ang mga naka-touching dyan sa surrounding ng bearing. So madaling ma-build up ang init naman nito. So subukan natin ngayon yung ano, crankshaft. Subukan natin ipasok kung papasok, no? Yan, umuusok-usok. Yan guys, pumasok, no? Walang problema. May pumutok kanina. Saan ang pumutok? Parang somewhere may pumutok. <clears throat> Bakit may pumutok? Merong pumutok na circuit, no? Ayusin ko muna yung circuit ko kasi nag-brown out yung extension ko.